Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa JavaScript at WebGL. Ipapaliwanag namin ng detalyado ang mga batayan ng WebGL at kung paano mo magagamit ang WebGL gamit ang JavaScript. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang JavaScript at WebGL ay makapangyarihang mga kasangkapan sa makabagong web development upang maghatid ng interaktibo at mataas na kalidad na three D graphics sa browser. Sa paggamit ng WebGL, maaari mong direktang gamitin ang G P U para sa mabisa na pagre-render at bumuo ng mga ekspresibong web application gaya ng mga laro, data visualization, at mga V R, A R application. Ang WebGL, Web Graphics Library, ay isang low-level graphics A P I na bahagi ng H T M L five, na ginagamit para magsagawa ng three D rendering ng direkta sa browser. Batay ito sa spesipikasyon ng OpenGL S two point oh at kinokontrol ang G P U mula sa JavaScript. Sa paggamit ng WebGL, maaari kang magpakita ng advanced na three D graphics sa halos lahat ng makabagong browser nang hindi nangangailangan ng mga espesyal na plugin. Upang magsagawa ng rendering gamit ang WebGL, kailangan mong maunawaan ang ilang mahahalagang konsepto. Katulad ng iba pang mga graphics apps, tulad ng OpenGL at Direct, ang WebGL ay nagpoproseso ng data sa pamamagitan ng graphics pipeline at lumilikha ng mga imahe sa G P U. Nagre-render ang WebGL gamit ang elementong mas mababa canvas mas mahigit ng H T M L five. Sa JavaScript, kailangan mo munang kunin ang WebGL context. Kunin ang konteksto ng WebGL mula sa elementong mas mababa canvas mas mahigit. Sa ganitong paraan, makokontrol mo ang pagre-render ng G P U sa pamamagitan ng JavaScript. Para mag-render gamit ang WebGL, gumagamit ka ng dalawang uri ng shader, isang vertex shader at isang fragment shader. Ang vertex shaders ay nagkakalkula ng posisyon ng bawat vertex ng isang object, at ang fragment shaders ay nagkakalkula ng kulay ng bawat pixel. Ang mga shaders na ito ay mga program na tumatakbo sa G P U. Ang mga shaders ay isinusulat gamit ang wika na tinatawag na G L S L.
Ang vertex shader ay nagpoproseso ng mga posisyon ng vertex, at ang fragment shader ang nagtatakda ng kulay kada pixel. Dito, naglalabas tayo ng kulay pula. Upang maisama ang source code ng shader sa isang WebGL program, i-compile ang mga shader at i-link ang mga ito upang makalikha ng isang programa. I-compile ang bawat shader at i-link ang mga ito sa isang programa. Gumagawa ito ng rendering pipeline na maipapatakbo sa G P U. Susunod, ihanda ang geometry data na iguguhit at ipadala ito sa isang WebGL buffer. Kasama sa data na ito ang mga posisyon ng vertex, kulay, texture coordinates, at iba pa. I-define ang mga vertex coordinate ng isang parihaba at i-upload ang mga ito sa isang G P U buffer. Static salungguhit draw, ang nagpapahiwatig na ang data ay hindi madalas nagbabago. Sa huli, ipagawa sa WebGL ang aktwal na pagre-render gamit ang mga shader at data. I-configure ng tama ang WebGL rendering pipeline at mag-issue ng mga utos sa pagguhit sa G P U. Dito, nililinis natin ang background sa itim at gumuguhit ng pulang parihaba gamit ang tinukoy na vertex data at shader program. Sa code na ito, is-set up natin ang WebGL rendering pipeline at magre-render ng isang parihaba. Sa pag-initialize ng screen gamit ang G L, clear, at sa pagpapadala ng mga utos sa pagguhit sa G P U gamit ang G L, draw arrays, na ipapakita talaga sa screen ang datang na proseso ng mga shader. Sa WebGL, maaari mong gamitin ang iba't ibang advanced na tampok na lampas sa simpleng pag-render. Narito, ipinapakilala namin ang ilan sa mga tampok na iyon. Sinuportahan ng WebGL ang pagmamapa ng tekstura, na nagbibigay daan sa iyo na mag-apply ng mga larawan o pattern sa mga three D na bagay. Binibigyang daan ka nitong magbigay ng mas komplikado at makatotohanang hitsura sa mga bagay sa halip na simpleng mga kulay.
Mag-load ng mga larawan bilang mga texture at ilapat ang mga ito sa mga ibabaw ng object upang makamit ang mas makatotohanang hitsura. Maaari mong gamitin ang mga modelo ng anino upang mag-apply ng makatotohanang mga epekto sa pag-iilaw sa mga three D na bagay. Ikalkula kung paano nire-reflect ng ibabaw ng isang bagay ang ilaw batay sa iba't ibang modelo ng anino tulad ng Phong shading at Gouraud shading. Kalkulahin ang liwanag batay sa anggulo sa pagitan ng direksyon ng ilaw at ng mga normal. Ito ang batayan ng mga teknik sa shading tulad ng mga modelong Phong at Gouraud. Dahil direktang gumagana ang WebGL sa G P U, ang pag-optimize ng pagganap ay napakahalaga. Ang paggamit ng malaking dami ng vertex data o komplikadong shaders ay maaaring magdulot ng pagbaba sa pagganap. Ang mga sumusunod ay mga karaniwang diskarte para sa pag-optimize ng pagganap. Mas mabisang paggamit ng vertex buffers. Sa halip na madalas i-update ang mga vertex buffer, muling gamitin ang mga buffer na nalikha na hangga't maaari. Pag-aayos ng frame rate. Gamitin ang Request Animation Frame upang kontrolin ang pagre-render ng animasyon at mapanatili ang episyenteng frame rate. Occlusion Culling. Isang teknik na nilalaktawan ang pagre-render ng mga object na wala sa saklaw ng tanaw. Maaari nitong bawasan ang bigat ng pag-render. Kontrolin ang rendering loop gamit ang Request Animation Frame at episyenteng i-update ang mga frame ng nakasync sa timing ng pagre-render ng browser. Sa pamamagitan ng pagsasama ng JavaScript at WebGL, maaaring makamit ang advanced na three D graphics na gumagana sa real-time sa browser. Binubuo ng WebGL ang maraming elemento mula sa mga pangunahing konsepto ng shaders at buffer management, paglalagay ng mga tekstura, hanggang sa pag-optimize ng pagganap, ngunit sa pamamagitan ng epektibong paggamit ng mga ito, maaari kang bumuo ng mga interactive at makulay na aplikasyon. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Ang iyong suporta ang nagpapanatili ng inspirasyon sa channel na ito. Mangyaring mag-subscribe sa channel.